Detalyadong isiniwalat ni Dina Bonnevie sa Fast Talk with Boy Abunda na ere noong Biyernes ang isang malungkot na bahagi ng kanyang buhay na ngayon pa lamang marinig ng mga tao. Si Dina Bonnevie ang bisita ng episode ng Fast Talk with Boy Abunda na mapapanood noong Biyernes, Mayo ten, twenty twenty-four. Tape ang interview ni Boy Abunda kay Dina, pero siguradong pag-uusapan ang mga revelasyon ng aktres tungkol sa paghihiwalay nila ni Vic Sotto dahil kay Coney Reyes. Hindi uso kay Dina ang salitang off the record, kaya detalyado niyang isinisiwalat ang malungkot na bahagi ng kanyang buhay na ngayon pa lamang maririnig ng mga tao. Nagkwento si Dina tungkol sa reaksyon ng kanyang mga anak na sina Danica at Oyo Sotto na nagpakita umano ng kalituhan sa pagdating ni Vico sa buhay nila noong maliliit pa sila. Si Vico Sotto na mayor na ngayon ng Pasig City ang naging bunga ng pagmamahalan ni Vic at Coney. Hindi rin nangingimi si Dina na magsalita tungkol sa naging epekto sa kanya ng mga sinasabi ni Vic nang aminin nito ang pakikipagrelasyon kay Coney. Ganun pa man, inamin ni Dina ang mga kamalditahan nito noon na minana umano ni Danica ang mga pagbabago ng kanyang pananaw kay Coney at ang paliwanag na walang kasalanan si Vico kaya hindi ito dapat sisihin sa mga nangyayari. Para kay Dina, nakaraan na ang mga nakaraan dahil modern family na sila ni Vic ngayon. Sa katunayan, kung may gugustuhin siyang makasama sa isang hapunan, sina Vic at Coney ang kanyang pipiliin para raw makapag-usap sila at tuluyan ng maisara ang kabanatang iyon ng buhay nila.